Kasabay ko po dun si Sarah, si Sarah Geronimo, opo.
Si Sarah Geronimo isa ring babaeng mahusay kumanta, 'di ba?
Opo, yes.
Nakakaloka.
Si si Sarah po kasi, um, inay, bale nung elementary po ako, schoolmate ko siya, si Sarah.
Ah.
Ahead lang po siya sa'kin ng isang taon kasi grade six siya, ako magge-grade five. Ah, naging choir din kami dati sa school namin. Then yung time po na dumating ang Star for a Night, nagkasama kaming dalawa dun. Siya siya po yung nanalo nung grand finals, siya po yung nanalo dun.
Ba ano nangyari sa'yo? Paos ka ba nun?
Hindi po, nat natalo. Eh, gano'n <laughs> Para talaga sa kanya yung gabing yun.
Ah.
Pero alam niyo po, sa totoo lang, yung yung contest na yun, ito hindi ko hindi ko kasi ito nase-share sa iba, baka wala pang nakakaalam. Nung time na nakasali na una nauna po kasi akong nakasali kay Sarah sa Star for a Night. Then one time, um, nakita po ako ni Mommy Divine, si Tita Divine, yung mommy niya.
Mm.
Parang inaantay niya ata si Sarah sa baba ng school namin. Tapos tinanong ako ni Mommy Divine, sabi niya, "Uy, Angeline," sabi niya, "nakita kita sa" parang nakita niya ako sa T V or sa sa dyaryo na nakasali po ako sa Star for a Night. Tinanong niya po kung paano sumali doon ni Tita Divine.
Mm.
So, sinabi ko kung paano sumali. Sabi ko, dito po ako nag-audition sa, sa office po ng Viva, dito pa sa E. Rodriguez dati, di ba po, yung office nila dyan.
Oo.
Tapos, kailangan pong magdala ng resume, mga ganyan. Tapos yung minus one na tape or C D. Kasi isasali niya nga daw po pala si Sarah. So, nung sinabi ko yun, parang ako pa yung gumawa ng pagkatalo ko <laughs> dahil tinuro ko kung paano sumali. <laughs> Sinabi ko kay Mami Divine, sabi ko, ay, natalo pa ako ni Sarah. Alam pa, hindi ko na sinabi paano sumali dito. <laughs> Pero ano, sobrang close po kami talaga before, bata pa lang kami, pati yung mama namin.
Pero hindi, parang oo. Maganda, pero ma alam mo anak nakakatuwa ka kasi sa'yo na na naka nakukuha mo pang tumawa ng ganyan, mga gano'n, maganda.
<laughs> Hindi, tinuro, isang milyon din yun, no? <laughs>
<laughs> Yun ang premyo?
Kasi nung nanalo po si Sarah, nag-aantay ako, baka may commission. <laughs> Nag-aantay ako kay Tita Divine, baka may commission ako. Tita, ako po nagsabi sa'yo, paano sumali mo? Bigyan mo naman ako niyan, no? Kahit fifty K lang, oh. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs>